So, hi guys! So, tayo ay may nakita nito sa labas. So, let's see. Dahil napunot lang namin. Sino kaya ito? Uy, si Jungwon nakalagay. Pero ba't walang picture? So, OMG, OMG. Let's see. Uy, nadikit siya. Nadikit dito. Kanino kaya to dumikit yung ano niya? Ano ba to? Ay, na sticky siya. Sticky ah. Ayan, Jungwon, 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 Jungwon. So, Heeseung. Uy, may J. Pogi ah. It's so super pogi. Uy, stick to ah. Ano to? Ang ganda. Pero may sulat na siya. Ewan ko kung ano. So, siya PC lahat yan. Eh. <gasps> Hot. Hot. Someone. OMG. Ganda ng quality niya, oh. Yan, ang ganda. Super. Yung ganda nito. Uy, Kim Sunoo. Uy, Dark Blood to ah. Oh. Ay! Uy, pogi. Eh. Eh. Halo-halo yun dito. So, lagyan na natin to. Next naman, ang sunod natin kukunin ay, uy, magazine. Oh, Jungwon. Uy, wow, lahat pirma. Cute. Lahat sila makikute. Eh, stick to ah, oh. Stick. Yan oh, stick. Stick. Ganda. Pero maganda to sapatos niya. Yan. So, yun. Biglang nagsunog yung kakalipat ko. Biglang nagsunog. Ang galing. Uy, Ni-ki.
Yan. Pero, magkano kaya yung ganito? Sa mga fan po ng ENHYPEN dyan, wala pong order dahil ito po ay hindi po binebenta. Pag bumili po kayo, sabi ng ate ko, sa kanya pala ito kasi meron siyang ganito. Sira na rin. Yung pag nagbenta yung ate ko, ang benta niya dito, pag nagbenta siya, 1,000 isa. 1,000 pag PC. Ewan ko sa Lomo card. Siyempre dito sa Daikon mahal. 200, 2,000. Ewan ko lang sa Lomo card. So, yun lang ang pagpapakita ng ENHYPEN Vlog. Ano to? Meron pa isa. Dito yata nakalagay yung mga PC. OMG, may Lomo card. What is this? Ay, ay, ay. Uy, B, tulungan mo ko. Popogi eh. Yan. Ay, nahulog. Yan. Ibalik na natin siya. Balik na natin siya. Baka kasi magalit si ate. So, ang pangalan pala ng may-ari nito ay Aliana Ashley T. Carreon. So, lagi din siya sumasayaw sa kanilang school. Sa Pinak Senior College DepEd School. Senior College na siya ang may-ari nito. Pero, may share lang ako. May binebenta sa Tapinac PC ng ENHYPEN. Magkano isa? 5. Magagandang quality. Super ganda. So, yun lang. Basta sa mga school, bili na lang kayo. Baka kasi mamaya. Ay, baka may makikita kayo ng ganito sa school niyo. So, bye-bye! Ito pala ang aking kapatid. Ayan siya. Nag-e-emote. So, bye-bye pala.